Ayan po, oh, traffic. Wow. Rush hour kasi. Hmm. Jesus. Every ganito pong oras nandito ako. Lagi po talagang ganyan. Traffic. Wow. Kaya kung sasakay ka ng taxi, ay nako, ang mahal ng babayaran. Oh, di ba po oh. Hindi umuusad. <laughs> Di ba? Ang hirap naman. <laughs> Ito yung buhay dito sa Maynila. Madalas traffic. Lalo na pag rush hour. Kabilaan po yan, hindi umuusad. <laughs> Kung umusad man, eh, ang bagal po. Ayan. Ayan, okay na. Sige po, bye-bye.